Ang bidyong ito ay mula kay TikTok user Jeka at kuha naman ito noong taon ng 2023, isang gabi sa loob ng kanilang eskwelahan. Dahil habang sila na lamang ng kanilang mga kaklase at guro ang naroon, ay tila may iba pang nakunan sa bidyong ito. Mula sa bidyong ito ay ipinakita ng uploader ang animoy dalawang bata na tumatakbo sa pasilyo ng eskwelahan. Yun ay kahit ayon nga sa kanya, ay sila na lamang ng kanyang mga kaklase at guro ang naroon. Bukod sa ipinakitang ito ng uploader, ay may napansin pang kakaiba ang ilan sa mga viewers sa bahaging ito na animoy imahe ng isang tao na sumilip sa kanila mula sa ikalawang palapag ng gusali. Ayon sa uploader ay napansin niya lang ang dalawang batang tumatakbo sa pasilyo noong i-upload na niya ang bidyong ito sa kanyang Facebook account. Pero hindi niya napansin ang imaheng nakita ng mga viewers mula sa bahaging ito. Pero posible nga kaya na mga multo ang nakunan sa bidyong ito? Katulad pa rin ng palagi kong sinasabi, nasa inyo na kung maniniwala ba kayo o hindi. Ang bidyong ito ay mula naman kay TikTok user, Maki Hindi Na Love. At kuha ito isang araw nang pumasok siya ng napakaaga sa kanilang eskwelahan. At habang siya nga ay nag-iisa sa kanilang classroom, ay naramdaman niya di umano na tila may nakatitig sa kanya mula sa bintana. Kung kaya naman naisipan niyang mag-video nung araw na ito. At narito nga ang kanyang nakunan.
Hindi na papasok mag-isa. Sir, may multo sa room nyo. Tumataas balahibo ko. Ito mo, anong oras pa lang? Nag-aayos ako ng mukha eh.
Mula sa videong ito habang kinukunan ni Maki ang bintana, kung saan ay napapansin niya na tila may sumisilip sa kanya, ay bigla na lang maririnig ang isang malakas na tunog na mula pala sa isang upuan na bigla na lang gumalaw, na makikita natin sa umpisa ng video na nakatuwid pa, pero ngayon ay wala na sa ayos. Isa pa ay napansin din ng kanyang mga viewers na merong baliktad na krus na nakasulat sa sandalan ng upuang ito. Pero ang higit na nagpakilabot sa mga nakapanood ng bidyong ito ay ang liwanag o puting imahe na ito na saglit na makikita mula sa bintana. Ayon sa ilang nakapanood ng video, ay mula lamang ang liwanag na ito sa isang kidlat. Pero paglilinaw ni Maki ay hindi naman di umano umuulan ng mga oras na ito at ang maririnig natin na tila buhos ng ulan ay mula sa electric fan ng kanilang classroom. Pero posible nga kaya na isa itong multo? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. Ang bidyong ito ay mula kay Facebook user George Luis Molina na ipinadala naman sa atin nina Aisel Verania at Sonwil Rabaya. Sa bidyong ito nakuha mula sa CCTV ng bahay ng uploader na si George, ay nakunan niya di umano ang pagpaparamdam at pagpapakita ng mga kaluluwa o entity na gumagambala sa kanyang tahanan.
Mm-hmm. Yeah. Yeah, for the money. Yeah. Oh, stop. Hold on. Whoa. Shit. Motherfucker. Oh, hell no.
Habang si George ay nagsusulat sa mesa sa kanilang kusina, ay makikita na bigla na lang gumalaw ang isang silya na malapit sa kanya. At matapos na umalis na George sa kanyang kusina, ay makikitang bigla na lang lumitaw ang ilang mga anino. Mabilis na kumalat ang videong ito sa Facebook at hati naman ang naging opinyon ng mga tao tungkol dito. May mga naniniwala na ito ay totoo at marami din naman ang nagsasabi na gawa-gawa lamang ito. Pero kayo, ano sa tingin nyo ang isang ito? Wait, napansin ko na 80% sa mga viewers ay hindi pa nakasubscribe dito sa ating channel. Kaya naman kung ikaw ay isa sa 80% na ito, iniimbitahan kita na i-hit ang subscribe button at ang notification bell dahil marami pang mga nakakatakot na videos ang paparating. Ang Project Fear Team na binubuo ni Dakota, Tanner, Alex at Chelsea ay muling binisita ang isang abandonadong kulungan sa UK na puno ng mga kwentong kababalaghan na halos hindi na mabilang. Sinasabing sa gusaling ito ay patuloy pa rin nagmumulto ang mga dating naging preso at mga sundalong minsang nanuluyan dito. Sa nakaraang investigasyon ay nagawa nilang mai-record ang iba't ibang mga ingay na nagmumula sa paligid ng kulungan, pati na rin ang mga kakaibang puting imahe o liwanag na nakita din nina Dakota at Chelsea. Sa muli nilang pagbabalik ay sinubukan naman ng grupo na mag-imbestiga ng magkakahiwalay at walang gamit na flashlight.
Okay, so I just got into my location, the B Wing. This is supposedly the most haunted and dark area in the entire prison. Doors are said to slam, shadow figures, just a bunch of not good things.
Okay, this is different. So I am currently sitting in the infirmary. When this was in use, there were so many diseases, injuries, fatalities, even thinking about the life expectancy, there was a lot of sickness. A lot, a lot, a lot.
Right now, I am in the C wing. This is a very famously haunted wing. People have seen a lady in white in here, which is believed to be the woman who is set to be executed here. She requested that she be executed in her wedding dress, so they gave it to her. And the day before her execution, they found her dead in her cell, wearing her wedding dress, With no cause of death. This is also the area where people seem to have the most technical glitches. The scariest thing though is when me and Chelsea were in here, we were seeing these weird balls and flashes of light, and they were coming from back there. We don't know if we captured these flashes of light or not, but we saw them with our own eyes.
So I'm going to whip out the PS device. It has a word database within it, and it is said that spirits can manipulate the frequencies within this device to pick and choose words. All right, for anyone that's here, anyone is welcome to come have a conversation. Is there anyone here with me right now? Like I said, do not remain.
Do not remain.
Oh my God. I take it you don't want me in here.
Murder.
Murder. You are getting even from this guy murdering someone else. I mean, this is a prison. I'm sure stuff like that happened all the time. And if someone were to murder your friend, you would retaliate with the same thing. Whoa!
I just heard something behind the camera. Are you down by that side of the cell block? Are you over there? Holy shit. It sounded like metal on the jail cell. Oh, I hate not being able to see. This was such a stupid idea. What? Someone over there? I can't see a thing. I have a weird sense that I'm just being stared at right now.
Okay. If there's someone in here and you want to get my attention, all you have to do is move and walk around in this general direction. Yes, exactly, just like that. If you feel like you're stuck in your cell or you're still trapped in your cell, I give you permission to leave. You can come out. Okay? Can you make the music box go off if I'm talking to a woman, a girl?
Can you make the music box go off if you are the woman in white? Okay, that answered me before I even asked. If you are the woman in white, can you make it go off? Okay, thank you. I don't know how much more obvious it can get. I asked if it was a male several times, nothing. Yes to a woman, and yes to it being the woman in white. Can you please step in front of that device for even longer? Can you try to make it? Yes. I have the freaking chills right now.
Nagumpisang makarinig ng mga ingay sina Tanner at Chelsea habang sila ay nag-iisa sa kani-kanilang mga lugar. At habang si Dakota naman ay gumagamit ng kanyang motion-activated music box, ay tila ba nagawa niyang makausap ang di umano'y woman in white na madalas na nagpapakita sa lugar na ito dahil tila ba sumasagot ito sa pamamagitan ng pagpapatunog sa music box ni Dakota.
Walk around the cell block a little bit and see if that stirs up anything. Hello? Who just made that noise? What the was that? Yo, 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 what? Who just closed the door?
I hate it in here. I really just hate it. I'm gonna take some photos, see if I capture anything that way right now. I'm gonna take a bunch of photos. Can you step out and show yourself? Oh my God, dude. I think I actually got something. I need Tanner to come in here because I'm freaked out. Hey, Tanner.
Hey, what's up?
Can you come to my wing? Dude, I was taking photos and I think I got something super creepy.
Al?
Yo, dude, come look at this. Like, no joke, dude. Look at this.
Yo, what the That's a person, Al.
Like, look at this. There's nothing down there. It's supposed to be right next to the door.
Yep.
Nothing. And then when you go to this first photo I took of it, head, chest, jacket, like,
That's the most terrifying photo we've ever gotten.
what is this? Dude, there's nothing down here. What is this? Nothing.
Nothing. That doesn't make any sense.
So this is right here, the door, and like,
So there's the door. Dude, there's not even enough room for anyone to sit right there.
well, whatever it was is like right here, like this.
Right. It literally looks like someone is just like standing there, just waiting and staring at you.
Sinubukang maglakad-lakad ni Tanner at sa kanyang paglilibot nga ay muli siyang nakarinig ng mga ingay na nagmumula sa mga selda ng kulungan. At nang sinubukan naman ni Alex na kumuha ng mga litrato, ay nagawa niyang makunan mula sa bahaging ito ang animoy isang tao na tila ba nagmamasid lang din sa kanya. Tinawagan ni Alex si Tanner na agad naman na nagpunta at chinek nilang dalawa ang lugar kung saan ito nakunan. Pero wala naman silang nakitang kahit na ano na naroon.
Are you the woman who died here in her wedding dress? Yes or no? Yes. The woman who died in her wedding dress, she's believed to have murdered her fiance. Can you make it go off for a long time? Can you hold it and make it go off for a long time? Dude, this is so weird. I'm seeing a light. I'm seeing a light. I am seeing a light back here. I swear to God, I just saw a light, like right, like behind this door here in the room. Crazy thing about this is no one has flashlights. Any other night, I would write that off as maybe like Alex or Tanner going to get a battery or something and have their flashlight on, but no one has a flashlight. Tanner took them away. Guys, I just saw another flash of light. That wasn't one of you guys cheating, is it? Oh my God. Look at what my walkie's doing. Look at what my walkie's doing right now, you guys. It is freaking out. This has never happened before. I even switched walkies from the one from earlier. What the hell? I can't even walkie anyone again. Yo, what? Oh, I can't really see.
Hey guys.
Yo!
Sorry.
Dude, you need to come here right now.
You need to see this, Dakota.
You guys, my walkie is not even dead, it's glitching.
Nuh-uh.
Okay, well, you want to see something f***ed up?
Yes.
Look at this photo I took.
What? Now I can see this.
This whole back part is covered.
Yeah, what the hell?
Like, that is a person, hair, jacket, legs.
Yeah, what the hell, dude? There's nothing dark here. This should be white, but it's dark in your photograph.
It's covering up the white.
Yeah.
You see the white of the wall and it's covering it up.
Yeah. I think, are there photos on the wall in here? I'm pretty sure that looks just like, I'm almost certain there's a photo over here that is someone wearing a brown suit.
No way.
It looks like this, like a military outfit. It literally looks like this.
Yo.
No way, because even the top of the head had a darkness to it, and then the hand, oh, dude, that looks exactly like it.
So we have that soldier. Yeah, dude, like there's something wearing like a suit jacket or a brown coat.
Muling nakakita si Dakota ng liwanag na tila ba nagmumula sa isang flashlight, pero tandaan na nung pumasok sila dito ay wala silang mga dalang ilaw. Sinubukang tumawag ni Dakota sa kanyang mga kasama para alamin kung meron bang nandaya at gumamit ng flashlight sa kanila. Pero makikitang bigla na lang nagloko ang kanyang walkie-talkie. Dahil dito napilitan si Dakota na puntahan na lang ang kanyang mga kasama at dito ay nadatnan niya na kasalukuyang nag-uusap sina Alex at Tanner tungkol sa nakunang imahe nito. Matapos nito ay ipinakita ni Dakota sa kanila na nahahawig ang imaheng ito sa litrato ng isang sundalo na nakasuot ng uniforme at sombrero. Pagkatapos nito ay bumalik na ang tatlo sa kani-kanilang mga lugar.
Holy shit! Hello? I just heard a door slam down there. Whoa, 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 whoa! Yo! I just heard a ton of footsteps. Hello?
Oh, I know what these are. So these rooms used to be the solitary confinement where they would shove like 8 men into these little spaces. I cannot imagine there being like 8 grown men shoved in here. What? What is in there?
Okay, well, I'm definitely gonna check it out. I don't know what I'm doing. This is definitely one of the original cells. Oh my gosh, you can see all the way through. Like, these were the original cells. This is from like 1625. This is tiny, tiny.
Pumasok si Chelsea sa loob ng isang maliit na butas at napag-alaman niya na lagusan pala ito patungo sa mga lumang selda ng kulungan. Pero ang pinagtataka ng mga viewers sa isa bahaging ito ay makikita ang tila isang kamay ng tao na nakahawak sa rehas ng isa sa mga selda na tila ba hindi man lang napansin ni Chelsea nung mga oras na ito. Dahil kung nakita man di umano ito ni Chelsea, ay magkakaroon ito ng matinding reaksyon dito. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ng grupo ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong kulungan na ito sa UK. Mga multo nga kaya ang nakunan ng kanilang kamera nung gabing ito? Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Denver at kuha naman ito ng TikTok user na si Sharina Bukol 2:00 ng madaling araw mula sa bintana ng kanyang boarding house nang may mapansin siyang kakaiba na nagbigay ng kilabot sa kanya. Mula sa bidyong ito ay ipinakita ni Sharina ang maitim na braso ng isang tao na tila ba nakatayo sa labas ng kanyang bintana. Pero nag-iisa lamang siya ng mga oras na ito at hindi niya alam kung kaninong braso ito. Mabilis na kumalat ang bidyong ito sa TikTok at umani ito ng iba't ibang mga reaksyon. Marami ang nagsasabi na baka braso lang naman ito ng isang tao. Pero ang ilan ay nagsasabi na bakit tila naaagnas na di umano ang braso. Pero posible nga kaya na braso ito ng isang multo. Kayo na ang bahalang humusga.
Ang bidyong ito ay ipinadala sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Miranda Minasede. Kuha ang bidyong ito taon ng 2023 ng isa sa kanyang mga churchmate sa loob ng isang simbahan sa Pampanga. Ayon sa ating sender ay kuha ito ng kanyang kasamahan isang gabi nang inutusan ito ng pare na kumuha ng electric fan sa simbahan. At dahil nga alam nila na madalas na may nagpaparamdam sa lugar na ito, ay naisipan nito na kumuha ng video kung sakali man na may mangyaring kakaiba.
Pera po ng ano pa. Yung susi. Church po. Ito po. Bad breath. Ghost Hunter. Look at guys, yours. Siyempre di tayo papatalo dyan. Multo lang sila. I'm a people. Ay, tama ba? I'm a people. Oo, I'm a people. You know that?
Mula sa videong ito habang naglalakad ang binata, bagamat wala naman siyang nakitang kahit na ano, ay nagawang makunan ng kanyang kamera mula sa bahaging ito ang di umano'y isang itim na figura na ayon sa ating sender ay parang isang babae na nagmamasid. Ayon sa ating sender ay marami na silang naranasang pagpaparamdam sa simbahang ito at may ilan na rin sa kanyang mga naging kasama ang nagsasabing nakakita sila ng multo dito. Pero isa nga kayang multo ang nakunan ng gabing ito? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinyon. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Shoutout sa ating channel members, ang Team Loyal, Zedle PH, Jumar Safe, Pumpkin Scully, Okutsulin, Shara Maylelay, Chris Paday, Gravity Moto, at Ran Manson Gold. Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sircreepstv@gmail.com o kaya naman na i-PM mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!